Mga kababayan, may nadaanan kami napakagandang nagtitinda ng pinya, mga kababayan. So, babalikan natin. Yan. Nakita kasi ni Rizky, mga kababayan, sabi niya maganda yung nagtitinda ng pinya. Yun, kaya balikan natin, balikan natin. Sabi kasi nila, lahat ng tinutulungan namin magaganda. Kaya, naku, U-turn natin yan, mga kababayan. Bibilhin natin pagkaganyan. Ayun, oh, daming pinya. Tara, tara. Oh, U-turn mo, U-turn mo. Yan. Samahan nyo kami, mga kababayan. Tingnan nyo yung mga nagtitinda ng pinya. Na, lalo na sa init ng panahon, mga kababayan, yung malamig na pinya. <laughs> Ano?
Mapuputi.
Mapuputi. <laughs> Loko ka talaga sa mapuputi daw. Yan, mga kababayan. Hindi ko nakita kasi. Ingat ka lang, Rizky, ha? Mga kababayan, tingnan natin. Kasi napakainit ng panahon. Naku, huwag kayong masyadong seryoso, mga kababayan, ha? Enjoy life. Yan. Pipiliin natin yung pinya na yan. Asan? Ah, turo mo. Na yun, na yun. Oo.
Yan, yan, yan.
Ayan. Ayan. Dahan-dahan. Ayan. Ayan. Oh, oy, dalawa sila. Uy. Sige, sige. Uy, naarawan na. Bago pa kaya yan? Bago pa kaya yan? Ha? Bago pa kaya? Ah, tignan natin, makita natin. Tama na. Tignan mo kung bago. Bulaga! Hello po! Nay, magkakano pinya nyo? Ha? Mahal pala?
Mura pa nga ho yun.
Hindi, bibenta ko rin, Nay, eh.
Ibebenta nyo.
Oo.
Kaya wala lahat.
Opo.
Lahat.
Oo. Ano naman, Nay? Nay, nakabidyo kayo.
Oh?
Pagdaan kasi namin, napansin namin, napansin niyo ba dumaan ako kanina, mabilis takbo namin? Pero mas napansin namin yung kagandahan ninyo. Kaya napabalik kami. Oh, nanay, oh.
Ganda rin mo ng pinya.
Maganda rin ang pinya, kaya nandito kami ngayon eh. Hindi, sa totoo lang, pira-piro mga kababayan, tingnan si nanay. Nung kabataan niya, mas maganda. Ngayon pa lang, maganda na eh. Diba? Sige na, bibilhin ko lahat yan, pero negosyante ako eh.
Ay, di, bawasan nyo na 5 piso.
Oo naman, Nay. Ganda-ganda mo pa naman, Nay.
Kasi ay, pinamili rin namin yan eh.
Oh? Akala ko sarili yung pananim to, Nay.
Hindi ho.
Ah, binili nyo rin.
Oo.
Sige.
Pitaso na.
Magkano? 35?
55.
Hindi 50? Ang ganda mo na eh.
Eh, kaya nga.
May anak ang dalaga, Nay?
Kaya, meron na.
Oh, yun. Mas <laughs> Oh, magkano, Nay?
Oo. Kaya nga, binawasan ko na lang sa inyo yan. Oh, ay di 55 na ako.
55 daw.
55 lang sa inyo.
Dahil maganda ka, Nay. Sige, basta maganda nagtitinda, bili agad. Sige, 55 daw. Lahat ito.
Bilang nyo na.
Opo.
Bibilangin na rin.
Sana all.
Ha?
Bibilangin na ho.
Bilangin natin, Nay.
Sige, bilang, bilang.
Para may paninda sila, nanay. Marami na ka ba yung benta, Nay?
Wala pa nga ho.
Ah, wala pa. Salamat sa Diyos, nakita namin kayo.
Ay, luma yata ito, Nay.
Ha?
Luma to.
Sige.
Yan. Kailangan yung bago lang.
Bago.
Oo.
1, 2, 5, 6,
Oo. By 2. 8.
8, Kuya, kunin mo rin. 6,
Ha? Magkano yan?
12,
Ay, mahal.
15,
14.
15,
16.
10, 18,
18.
20,
20. 22.
4, 26, 28,
24. 26. 33 lahat.
30, 32, 33.
Sabi ko sa'yo na eh, nahulaan ko 33. Ano pangalan mo, Nay?
Linda.
Nanay Linda. Oh, kumusta naman buhay-buhay, Nay?
Okay naman.
Okay naman.
33.
33. Kano?
45. 45 yun.
Nagsabi 40, tapos nakita niya si Frankie, 45 na. Sinan?
Kasi po, actually namin po,
Hindi pwede, Nay. Ikaw, bibiling ko lahat yan. Sige. 38. Oh, 40.
40?
Oh, sinabi mo na 40. Eh. Ikaw talaga, Nay. Kaysa naman tatagal pa kayo dito.
Bali yun na yung ilan?
Ha?
30.
33.
33 yun.
Ay, bibilihin ko lahat yan basta magaganda yung nagtitinda. <laughs> Tawa ng tawa si nanay. Nay, taga saan ka po, Nay?
Dito, Panungyanan.
Ah, Parangyanan?
Panungyanan.
Panungyanan.
General Trias Cavite.
Akala ko, Nay, pananim ninyo to.
Hindi, pinamili ka sa silang.
Pinamili nyo rin sa silang. Sige, Nay, bibilihin ko para makauwi na kayo. Oh, mapagpahinga. Yung mga lola, kailangan nagpapahinga rin kasi init ng panahon.
Init.
Bilangin natin, Nay. Pasensya ka na, Nay, ha?
Hindi na. Sa baong lugar.
Oh, dito na lang ang bato. Ay, kayo, bahala kayo.
Doon yun eh. Mga kasama doon.
Ha?
Yun o, kunin nyo na rin.
Ay, hindi na. Marami na.
Oo, oh, sige, bilang.
Pamigay nyo na sa akin yan.
Sa O, bilang. 4, 6, 8, 10, 6, 6, 2, 4, 46, 48, 51.
51. Sabi ko sa'yo na eh, nahulaan ko eh.
Di ba?
Sige, kwentahin mo lahat na eh.
Oo.
Para makauwi na kayo.
Ayaw nga, isama nyo na yun.
Ay, kung ibagay mo na sa akin na eh, ikaw naman.
Ibibigay ko na lang sa'yo ng 25. O, sige, 25 na lang yan.
Yan, bilang.
Oo, 25 yan.
Oo.
Bilang, bilang. O, 2, 4, 6, 8, 8, 12.
12.
12.
Okay.
Sige, bahala ka na eh. Gusto mo gawin mo para makauwi na kayo.
12 yun, 12.
Oo. Sige.
25. 12, 25.
Sa inyo itong lupa dito, Nay?
Mayaman pala kayo. Luluwang ng lupain nyo rito.
33 times 55.
No.
1, 8, 9, 4,
1.8. 2,040.
5, 300.
300.
300 plus
41. 4150.
850, 4155.
4155. Sabi ko 4150. <laughs> Nahulaan. Muntik ko na mahulaan, nay. Eh, yung hula ko, 4150. Yung kwenta ni nanay, 4155. Mahina ako sa mat. Ang sarap ng tubig na malamig ni nanay. Oh?
Ilong ka, ay baso.
Asan?
Oo, ay baso. Hindi pa nagagamit.
Hindi pa nagamit? Kahit nagamit na. <laughs>
Hindi pa ito, pa eh.
Ayan, di pa nagagamit yan. Oh.
Hindi pa gumagamit.
Sige, makikiinom ako na eh.
Oo.
Oo.
Hindi second hand water to.
Hindi ho, mineral.
Ay, kahit second hand inom ako.
Pagka ako yung
Hindi ako maarte na, hindi ako choosy.
Inumin niya nga namin.
Alam, may langgam.
Ha? Ay sa baso ito, puro sa baso.
Refreshing. <laughs> Nay!
4155.
4150. 1, 2, 3, 4. Ano mo yan, Nay?
Kapatid kami.
Ay, magkapatid kayo. Sana lahat ng magkapatid close. No?
Close nga kami.
Pero siya talaga, boss.
Pareho kami.
Parehas, boss.
Pareho kami.
Oo.
Sige, bayaran ko muna yung ano. Kasi ikaw tumanggap pera eh. For 150 na lang. Oo, sige, oh. Huwag niyo sasabihin parat ako. 5 piso na yung tinawad ko.
Okay.
O, tapos bigyan ko kayo 500, pamerienda yung dalawa.
Oh, ayun sa ito ho.
Salamat po.
<laughs> Mga nanay, masaya sila mga kababayan. Nadaanan namin sila. Ano, iwan ko na yung mic. Nadaanan namin sila na medyo malungkot tapos napakainit. Kaya bilhin na nga. O, tingnan tawa ng tao. Bilhin na natin lahat. Di ba? Thank you, Nay. Ano pangalan ni nanay?
Pareho.
Hindi kayo po.
Ako ho.
Oh.
Jenny, Jenny.
Nanay Seni.
Oo, ako Nanay Linda.
Kasi Nanay Linda.
Oo.
Oh, salamat na yan. Oh, sige, karga na natin. Ayan, maraming maraming salamat mga kababayan. Huwag niyo pong mamasamain ang biro ni Daddy Frankie. Kailangan good vibes lang tayo parati dahil mainit ang panahon. Siyempre, masaya ang lahat. Yan. Bye-bye po and God bless.